Duha ka gatas. O usa ka dako nga gatas. Tapos cubes imong ibutang. Kung may paminta nga pino, butangan nimo kay ang paminta, tsada man na siya sa cancer. Pang ano naman.
Again, again. Again. Again.
Ako siya. Kunti lang ilagay ko para hindi na siya ano. Ano muna itong gulay. Tapos, pag medyo luto na siya, saka mo ilagay yung kanton. Kasi ang kanton, dali nimo siya palambuton. Eh, kabalo man ka sa lasa. Pero mas maigi na hindi alat. Mas maganda pa nga medyo tabang kaysa alat. Kay ang alat, di naman, lisod naman siya, anuhan, yung gawan ng paraan. Pero kung tabang, gawan pa rin ng paraan. Kasi mama, kaya na siya magmerienda, kung dili tinapay, na pandesal. O kaya pasta. Yung pasta ko nakaraan, ang daming pasta kasi.